Ganda ng tubig. Oh. Yung falls dito sa ano, yung paggagawa nila, maganda. Ayan. Tapos meron siyang paikot dito sa kuan. Ayan oh. Yung linaw. Linaw ng pagkaka linaw ng tubig. Tapos ginawa nila ng ano, yung design na bato. Yung, ito ang ano, ito may mga upuan siya. Oh. Pagka sa mga pumupunta, dito kayo mag ano, mag-date, mag-date kayo. Pupuntahan ko tong ano. Mm. Mm. Oh. Tapos eh, mahulog pala yung cellphone ko. Ganda ng ano, ganda ng bato. Hmm. Para siyang may para siyang may sawa dito na ano, na nakabaon. May mga kuan sila. Hmm. Ang kanyang kuan. Tapos ito, ano kaya itong ano nito? Ano kayang istorya nitong kuan? May istorya siguro dito. Kung bakit meron ito. Hmm. Yun, hanggang doon may ano pa siya, footbridge ulit. Mini foot, mini footbridge. Ayan. Oh, di ba? Oh, naglalakad. May ano siya. Saka may para siyang kuan. May para siyang ang tawag dito. So, may ilog. Oh. Ganda ng ilog. Oh. Ganda nga ang ginawa nilang kuan.
Eh, ganda ng park na kuan pagkagawa. So yan na, ito yung magandang park na kuan. Mayroon siyang mga tanim na ano. Oh, may dumaan na pusa. Ganda ng ano, oh, pagkagawa, oh. Tubig siya. Kala mo ilog, oh. Linaw. Ang linaw ng pagkaka ano. Kung nilagyan sana ito nila ng isda, ganda sana. Hmm. Wala nga lang isda. Yan, parang ano, parang pinya. Pero hindi siya pinya. Tapos ito yung paligid niya. Hmm. Pa ah, parang may isda dyan sa loob. Hmm. Malawak, malawak itong park dito. Sa gabi lang siya ano, maganda. Eh, tagusan tong ano to. Tagusan tong tubig. Maganda siyang pasyalan sa gabi. Maliwanag. Lalo ngayon malamig. Tapos may mga puno. Oh. Eh, kung sa probinsya ito, puno ng mga bata yan, nag-aakyatan. Kung uh, hindi nila nilagyan ng ano eh, ng isda. Ah, may tagalinis talaga. Ng ano, ng, ng ilog, ng tubig. Cleaning, mudir? Ay, uh, clean.
Kilig, kilig.
<laughs> Good ah. No fish? Mapi fish, fish. Mapi? La. Wala raw isda. Ang ganda ng ano. Yung gol. Pwedeng lumatay-latay. Pero, ihawak nga. Tingnan ko kung makakalatay ako dyan. Pwede bang lumatay dito? Ah, pwede pala. Ano?
Pwede pala lumatay-latay. Maganda. Sarap ng ano. Oh, tapos nadulas pala ako, ano. Para akong ano dito, baboy. Sa kabila mayroon, maganda rin. May mga bato na kuan. Tapos may mga puno, oh. Yan. Ang ganda ng kuan, oh. Ilog. Para siyang ginawang ilog. Saan nga gaya ng tubig yan? Hindi pwedeng pumunta ron, ano? Tapos may bato siya na ginawa. Ano? May bato na may ginawa siyang ano, <laughs> yung bula <laughs> lumutang, hindi niya makuha. Hindi niya makuha yung bula. Naglalaro sila ng football eh. Hmm. Napakaganda pala ng ano rito, ng kung ano, ng view. Para siyang may ginawa siyang ano, oh. Parang may ginawang ilog. Ayan, oh. Ganda. Ganda siyang pasyalan. Tapos may mga puno dito. Ito, mga puno. Sarap siguro umakyat dito. Ano? Makakaakyat kaya ako rito? Ah, mahirap pala umakyat. Maghanap ako ng medyo mababa. Ito, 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 ito. Mababa. Ah. Ah.
Ah. <laughs> Hindi ko na, hindi ko na kayang buhatin yung sarili ko. Ang bigat na. Samantala dati, tatalunin ko lang yan. Oh. Ang daming puno, pare-pareha sila ng ano. Hindi ko alam anong puno ito. Napakaganda ng pagkaano. Kung sa ano ito, kung sa probinsya, itong mga puno na ito, ay puno ito ng mga bata. Yan, mga naglalaro dyan. Tapos dito, ano ba itong ano? Ah, ito may pangalan. May pangalan pala itong ano, yung lugar na ito. King Abdulaziz Foundation. Ah, ano pala ito? King Abdulaziz Foundation. Yung ano. Ito. Order Research and Archive. Ito siya. Ito yung, pang, ito yung pangalan niya. For Research and Archive. Hmm, number one. Tapos may ano po siguro. Number one lang ito eh. Ano kaya nandito sa loob nito? Ah, may ano. Maganda yung loob. Maganda yung loob. Oh. Maganda yung loob. Ang ganda ng ano rito. Ang ganda ng loob pala. Buwan siya. Ano. May mga puno rin. Tapos mayroong mayroong mga tanim. Tapos may may ilaw sa loob. Ano kaya? May ilaw siya. Pababa siya. Ano kaya meron doon sa loob? Pababa lang siya. Sige, ikutin ko. Ikutin ko kung ano.
Ito naman ay ano, ano kaya ito? Ah, mga kung ano, mga ano pala ito, yung mga sasakyan na kung ano, mga sasakyan na kuan. Kaya lang hindi siguro pwede ipakita yan. Kung mapapakita yan dahil baka hindi pwede ipakita. Mga kuan siya, mga antik na sasakyan. Ganda ang lugar. Eh, ano ko tong ano, ah, tawag dito. Eh, iikutin ko yung park na ito. Napakagandang park na napuntahan ko. Yung maganda pala dito, malapit. Yan. Para siyang mayroong, para siyang ano, para siyang may tulay. <laughs> Ah, para siyang footbridge. Makaakyat kaya ako doon. Saan kaya ang daan ito? Ano? Para siyang footbridge eh. Tapos may kuan dito. May mga sasakyan na kuan, ano? Mga sinaunang sasakyan. Hindi ko alam kung pwede ipakita yan. Pero pwede siguro. Makaakyat kaya ako dun sa ano, sa footbridge na yan. Kung anong meron dyan sa footbridge. <clears throat> Dito ako da mag-ano. Aakyat ako sa ano. Aakyat ako dito sa ano, doon sa footbridge. Ano pala ito, museum? Para siyang museum. <laughs> Ano, ano. Ah, nandito siguro yung daan. Tapos may may ano pa oh. Mayroong water ano tawag dito. Ayun oh. Tapos may ditch dito sa loob.
Ganda. Ganda ng kuan. Dito, umakyat ako sa ano, sa <clears throat> nakita kong footbridge. Kung saan eh makita ko kung ano yung nandito. Ang ganda ng ano, ng lugar. Assalamualaikum, mudir. Mapi muskila kamera, mapi muskila. Kamera, kamera, mapi muskila. Okay. Ang ganda pala. Ito yung ano. Ito yung nakita kong footbridge. Yun ako galing sa ano. Galing ako dun sa baba eh. Andun yung sasakyan na ano. Yung siguro mamahalin ito nung araw. Ayan oh. Tapos meron pa sa taas pala ito. Meron pa sa tuktok. Ano? Meron pa pala sa tuktok oh. Ayan. Doon naman tayo sa ano, kabila. Ano pala ito? Ab, uh, King Abdulaziz Foundation for Research and Archives. Ito pala yung ano na ito. Lugar na ito. Napakalawak ng kanya. Doon sa kabila meron din. Ewan ko lang kung ano yung nandoon. Bukas pupunta ulit ako rito, mag-iikot ulit ako. Mag-ano lang. Dito ako magpapainit o kaya mag-live. Kung kaya lang baka maraming tao rito bukas, si Biyernes eh. Sarap sana maligo rito. Oh. Malamig nga lang eh. Kung hindi kung hindi dito malamig eh, maglalangoy-langoy ako rito eh. Ayan oh. Ah. Hindi nila nilagyan ng isda. Sabagay, pag may isda ito, dudumi yan. Napakalinaw ng ano, napakalinaw ng tubig. Ito ang nakalagay. Royal Commission for Riyadh City. Hmm. Royal Commission for Riyadh City. Madilim ano? Madilim.
Madilim siya eh. Pasensya na kung madilim. Ay, gabi. Bukas dadalhin ko dito yung ano ko, scooter. Para magra-ride ako rito hanggang doon. Malawak pala ito eh. Tapos punta tayo dito sa ano, sa ito may falls dito. Wala kaya ditong ipot ng kalabaw o camel. Dito ang ano ito, camel eh. Walang kalabaw. Ayan oh, may falls. Mali yata itong nadaanan ko. Parang may tanim yata dito. Ayun oh. May ano siya. May falls. Ganda. Ano? Ang ganda ng ano, ng falls. Ayan oh. Subukan kong pumunta. Ito. Hindi kaya ma, ano to, hindi kaya lumusot. Ayan. Ganda. Ay, ganda ng tubig oh. Kahoy itong ano eh. Kahoy. Kahoy siya. Yung ano, yung view niya sa gabi. Ganda. Nag-alisan tuloy yung ibang lahi na lumapit ako. Eh, ano sila, namamasyal din sila. So, hmm. Walang bayad dito yung mga park. Yung mga may bayad dito, yung mga ano, yung mga tawag dito, yung mga may ah may mga palaruan, yun yung may mga bayad.
Pero dito wala. Libre sa lahat. Yung sinasabi kong foot, para siyang mini footbridge. May may ilog, may bangka doon eh. Sa kabila. Kaya pinaka footbridge niya. Ang cute. Para siyang totoo. Uy. Wala na. Nag-ano na yung rayuma ko. Ang ganda rito ng may mga kuwan siya. Ito, may tubig. Ay, tubig pala. Dito, pwedeng lumusot dito. Oh. Ganda rito may bangka. Papunta doon sa ano. Ah, ah, aray ko. Ah, sakit ng tuhod ko. Ah. Dito naman ako sa ano, sa kabila. Ah, may nakita ko rito kuwan. Ito naman yung mga puno kung saan tumpok-tumpok yung ano, yung tamar. Ang tawag dito di ang tawag dito ay ano, tamar, di ba? Pero dates ito. Ayan, oh. Parang nyog yung puno niya. Nandiyan lang siya sa gitna ng ano. Dito, ito yung joggingan. Ayan, paikot yan. Nasa gitna ito. Yung ano na yan, oh. Pwede kang mag-jogging-jogging sa loob niyan. Diyan ako dati nag-jogging ito. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa mga nanood. Sa mga hindi pa nakakapanood, uh, paki-subscribe naman po at paki uh, click ang notification button para po updated po kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat po. Bye-bye.